Paano magload dito sa D S C M. So ito, panoorin nyo ng buo. So ngayon, dahil tapos na tayo mag-register sa ating at dito uh, mobile number. So subukan naman natin na mag-load dito. Dahil nahirapan talaga ako atas. Tapos may nakita akong post sa Facebook kung paano talaga mag-load. Kasi nag-load ako kahapon mga lods, dito pumasok sa Dito Apps. Dito. Di dyan pumasok ang fifty ko. Tsaka hindi ko talaga alam kung paano talaga. So kagabi, nag-message ako dun sa Facebook. Tapos may nag-reply naman na sa back elo daw mag-load para pumasok dito sa D S C M. So ngayon nagpa-cash in ako ng fifty. Then try natin to. Let's go. So punta lang tayo dito sa D S C M. Then siguraduhin nyo na may laman yung GCash nyo para makatap up kayo dito. So lagyan natin yung password. Password ng ating D S C M apps para makapag-load na tayo sa sarili natin. Dahil ang hirap talaga uh, kapag hindi natin alam na sayang din ang dalawang piso o isang uh, piso. Malaking bagay na din yon para sa atin. Kaya mas magandang tayo na lang ang <clears throat> mag-load sa ating sarili para ten pesos lang talaga. So ngayon, ayan na. Kapag ma-open mo to is uh, may mag-text pala sa'yo na dear user. So ito na, dito do tayo sa back load. So, pindutin lang natin yung back load. Then sa nakikita nyo, wala tayong balance. So ang gagawin natin is mag-input lang tayo dito ng quantity. So ibig sabihin ng quantity, so magkano yung i-top up mo. So akin fifty lang. Try lang natin. So next natin. Ayan na. So meron pala siya itong basic charge na one piso. Then quantity, total basic charge include tax, tax value, discount. So total charge niya is fifty. So submit natin. Tapos para mapunta tayo dito sa GCash natin. So submit successfully, then pindutin na natin tong uh, Pay Now para mapunta na tayo doon sa GCash natin. Pwede pala to dito sa GCash at Maya. So dito na nga, Maya, uh, GrabPay, Alipay, uh, Maya, GCash. So pwede din to sa mga debit and credit card. So dito na tayo sa ating GCash dahil ito lang yung may laman. <clears throat> So hintayin lang natin na ma-open ang ating GCash.
Just wait for a minute para hindi na tayo mahirapang uh, magchat-chat pa sa ating mga uh, mga loader natin kasi ang hirap. So ngayon, fifty ang gawin nating top up. So login to pay with GCash. So siyempre, yung GCash yung na may laman. So ang laman ko may GCash is zero nine, uh, ito. So yan yung may number, uh, may laman. So hintay lang natin yung login to pay with GCash, enter the six authentication code. So meron siya uh, forty-one zero five ninety-seven. Ayan na. Then next lang natin. Then syempre yung uh, four digit M PIN sa ating GCash. So ilagay lang natin. Then next. Uy, mali pala. Mali, mali, mali. So ito pala. Mali yung M PIN na nalagay ko. So ito na. Go to the update to your account to activate the option. So meron siyang so pay na natin. Okay. So tingnan natin. Oh, ayan na. Meron na siyang laman. So order detail. So ito na. Wow, completed. Ayan na, completed na mga lods. So ganito lang pala kabilis mag-load dito. So nakikita nyo naman, order number. Ayan, dear partner, the official receipt for sales order number. Ayan nga, pumasok ka doon mga lods. So tingnan nga natin ngayon kung pumasok ba talaga. So open lang natin, cancel natin to. Open natin ulit D S M para makapag-load na tayo sa ating sarili. So ito na. Tingnan lang natin <clears throat> para makita talaga natin kung naloadan ba talaga. Oh wow. Okay. So dito na nga mga lods. So legit siya, legit. So siyempre punta na tayo, na tayo sa ating uh, promo para makapag-load na, na tayo. So customer promos, um Ay, hindi dyan, hindi dyan. Dito tayo sa customer reload. Customer reload para makita natin yung, hindi pala. Sana pala yun. So, customer, ah, dito pala, dito. Nandito yan sa, ayan na, todo ten. Dito lang pala. Pindutin natin yung todo ten. Then, syempre, mag-load na tayo sa ating sarili. Ayan na. Uy, bakit hindi siya? Hindi siya talaga kasi wala pa siyang number. So, lagyan natin na number. So, ayan na. Buy promo. Buy promo. Tapos, tododata ten. Tapos, pindutin natin. Yan! Okay na, bili na tayo. So, ayan na. Then, syempre, load natin is fifty. Tapos, paload tayo ng ten pesos. Ayun, success. So, ito lang, nine, nine lang ang nakukuha niya. So, malaking bagay talaga ito mga lods. Kapag napapaload pa tayo ng eleven, so may two pesos sila halos. So, ayun na, nakapag-load na tayo sa sarili natin. Okay mga lods, maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Sa mga nahirapan dyan, sa mga hindi pa alam kung paano mag-register. So, <clears throat> panoorin nyo lang itong video na to ng step by step process para uh, uh, makita nyo talaga at magamit nyo na tong application na to. Dahil marami talagang nagtatanong at isa din akong nagtatanong dito kung paano ba talaga. Kaya ngayon natutunan ko na. At big shout out pala sa uh, kay boss. Hindi ko lang na-mention pangalan nun dahil hindi ko na nakita. So um, ano ko lang sa kanya is shout out sa iyo boss dahil hindi ka madamot, dahil tinuro mo sa amin kung paano. So hanggang dito na nga lang mga lods. Sana ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Thank you and God bless. Bye bye.